Paano ba magkaroon ng 1,000 subscribers sa YouTube ng mabilis at the same time na possible ka kumita ng 1,000 per day? So panoorin mo yung video na to, especially patapusin mo siya kasi meron akong i-share sa iyo na libre talaga na possible kumita ka ng 1,000 per day sa YouTube. So kung bago ka lang sa video na to, huwag mo kalimutan i-click yung subscribe button at saka i-ring na rin yung bell notification para ma-notify ka every time na meron kaming bagong video. Now, paano ba magkaroon ng 1,000 subscribers ng mabilis? So, dapat i-implement mo yung strategies na i-share ko sa iyo sa mga videos mo. Okay? So, first is dapat pumili ka ng topic interest na alam mo marami talagang tao na gusto manood, okay? Or gusto pakinggan yung topic na yan. Okay? So, maraming interest equals maraming views at saka equals maraming views equals maraming subscribers, okay? Now, second is yung hook. Dapat makuha mo talaga yung attention ng mga tao within 5, 10 to 15 seconds ng video mo. So, ano yung mga quality ng mga hook or ginagamit, okay? So, dapat, syempre, yung feeling meron silang nami-miss out, okay? So, dapat i-implement mo yan sa video mo or nakikurious sila, okay? At the same time, syempre, every time na manood ka ng video, at first, wala pang audio. So, dapat gumamit ka din ng mga visual or text. At syempre, at last is dapat makarelate talaga yung tao. Okay? Dapat mayroong connection. Dapat gumawa ka ng video na alam mo may care talaga yung tao sa topic na yun. Okay? So next, dapat naha-heighten talaga yung emotion nila. Parang naha-high blood sila. <laughs> Okay? Parang nagugulat, di ba? Sa mga videos na ginagawa mo. Okay? Tapos, syempre, yung pinaka-last para every time ng video mo, makukuha mo ulit yung attention nila or tawag dito is rehook. Okay? So, dapat maglagay ka ng problema at syempre, maglagay ka din ng solusyon. Now, excited ka na ba malaman kung paano kumita ng 1,000 per day sa YouTube? So, ito yung pagiging affiliate. So, ano bang ibig sabihin ng affiliate? Ito yung nagbebenta ka ng mga product or services ng ibang tao. And the best part, yung pinili ko na affiliate is yung TEMU Affiliate. Okay? Bakit? Kasi free to start up. At possible na pwede ka kumita talaga ng 1,000 per day. So, paano ba mag-register dito? Sabi ko nga, free. So, yung gagawin mo lang is you click mo na yung link na sa description box below.
Pagkatapos, mapunta ka sa page na to, okay? So, ang gagawin mo, click mo lang yung Get Started. Once na-click mo yung Get Started, is ma-fill up ka. Okay? I-fill up yung username, password, di ba? Mag-register ka gamit yung Gmail mo, di ba? Facebook, okay? Or cell number. So, once nagawa mo na yon, next is i-download mo siya. Okay? I-download mo siya sa Play Store. Once na-download mo na, okay, pumunta ka sa search bar. Tapos, i-type mo yung affiliate. And the best part sa affiliate account mo, meron kang instant 100 pesos na makukuha. Okay? So, now, next, ano yung gagawin mo? So, nasa affiliate account ka na, di ba? So, once i-scroll up mo siya, meron kang makikita na share to earn. Okay? So, i-share mo yan yung link na yan, okay, sa mga friends mo na mahilig talaga mag-shopping, di ba? Kasi, sa pag-share mo ng link na yan sa mga friends mo na mahilig mag-shopping, makukuha sila ng free items, especially kapag new user sila. At the same time, meron silang 13% discount at sa mga voucher, kumbaga. And the best part, free shipping pa. So, kung meron ka pang katanungan regarding sa video natin for today, just comment below at syempre sasagutin natin yan. So, it's me again, Anthony James Ejusa, signing out.